Lokal ng Mindanao Avenue kayo? Ako po, ah, lokal ng ah, ano, Bago Bantay. Ayan mga ah.
So ayan, araw na naman ng pagtitipon bilang isang kaanib sa kawan ni Kristo, pananagutan ng bawat isa ang sumamba sa Kanya. Sinasamba po namin ang Diyos Ama sa Espiritu at sa katotohanan. Gaya na sabi sa Awit twenty-seven, four hanggang five.
Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon, na aking hahanapin, na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon, lahat ng mga kaarawan ng aking buhay, upang malasin ang kagandahan ng Panginoon, at mabusisa sa kanyang templo. Sapagkat sa kaarawan ng kabagabagan ay iingatan niya ako na lihim sa kanyang kulandong, sa kublihan ng kanyang tabernakulo ay ikukubli niya ako, kanyang itataas ako sa ibabaw ng isang malaking bato. Mag-antay ka sa Panginoon, ikaw ay magpakalakas, at magdalang tapang ang iyong puso, oo, umasa ka sa Panginoon. Mas mababa Awit Kapitulo twenty-seven versikulo four hanggang five.
So ayan, kakatapos lang na pagtitipon at napakaganda ng leksyon tungkol sa mga taong tamad.
May bersikulong nagpapayo tungkol sa katamaran at pagiging mapanlikha sa pamamagitan ng pagtuklas sa gawain ng langgam. Ipinapakita ng kasabihang ito ang halimbawa ng langgam na maingat sa paghahanda para sa hinaharap sa kabila ng kawalan ng tagapamahala, nagbibigay inspirasyon sa atin na maging mapanlikha at masipag sa ating mga gawain. Pumaroon ka sa langgam, ikaw na tamad, masdan mo ang kanyang mga lakad at magpakapantes ka. Na bagaman walang pangulo, tagapamahala, o pinuno, naghahanda ng kanyang pagkain sa tag-init, at pinipisan ang kanyang pagkain sa pag-aani. Hanggang kailan matutulog ka, o tamad? Kailan ka babangon sa iyong pagkakatulog? Kawikaan Kapitulo sais versikulo sais, siyam.